Kasi tingnan natin yung mga bus naman kasi dito natin ayun yung mga bundok, yung bundok. Nasa na kami sa Baguio, guys. Ayun yung mga nasa, ah, sa bundok. Yung mga bahay. <laughs> Ayan, cute. O, diba, guys? Ang ganda. Ang ganda ng weather, guys. Oh, maaraw siya. Ayan, nasa Baguio na kami, guys. Oo. Ang ganda. Kitang-kita yung baba. Yan ang patunay na nasa Baguio na, guys. O, diba? Oh. Wala na.
Grabe. Ang ganda. Anong bundok? Puro bahay yung bundok, guys. Ah, guys, oh. Ay. Meron palang harang to, guys.
Ah.
Ay, ang ganda. Kitang-kita mo yung bundok.
Ito.
Oh.
Like, <coughs>
Ang ganda, guys.
Governor's Bank.
Uy. Governor's Park, ano?
Ito.
O, diba? Jeep.
Pwede kaya ipaiwan yung gamit nila dun sa may bus, tapos daan.
Ayan. Nandito na tayo talaga sa Baguio, guys. Ayan.
Kailan?
Ayan ang jeep. O, diba?
Imahain nyo na lang.
Jeep.
Saglitan lang kay mga
Jeep.
Meron kami one dito sa Bukawkaw.
Na pampasahero.
Eh, kailangan lang ng konduktor nito kaya nag-extra lang.
Guys, oh. <laughs> O, diba? Dito sa Baguio. Ah, ito ang school ng U P. U P Baguio. Ito ang school ng U P Baguio, guys. Oh. U P Baguio. O, diba? Campus ng U P Baguio.
I just wanna let you know.
Hindi daw alam nung driver kung anong address ng terminal nila rito kasi biyaheng Manila daw siya. Na extra lang daw siyang magkonduktor dito pa Baguio. O, diba? Sunshine, Sunshine, Sunshine Park. O, diba? Ang ganda ng park nila, oh. Green na green. Ayan ang mga jeep. O, diba? Jeep ng Baguio. Going to Asin. Ito ma, Asin Road. Kila kamahalan, Asin Road pala sila kamahalan. Iba pala yung nakita kong San Luis kanina. Oh, diba? Ayan oh, welcome Sunshine Park. O, diba? Ang ganda ng park nila dito. Ang ganda-ganda. Maganda yung park nila dito. Pwede na rin tumambay dyan sa Sunshine Park. Malapit siya sa U P Baguio. Welcome to the Baguio Museum, sabi dyan. O, diba? Ganda ng park nila. Ang mga jeep. Sunod-sunod ang mga jeep dito, guys. Jeep. Ayan. Oh, university na. Ayan, mga jeep. Baguio Plaza, Purok Uno, Asin, sabi nakalagay sa jeep. Ay, mga estudyante. Tara. To City Market nakalagay. Session Road one. Nakalagay sa mapa nila.